Binunyag ng Philippine Ports Authority ang nasa kalahating milyong sako ng imported na bigas na sinasadya raw itambak muna ng mga importer sa Port of Manila. Hinala ng ahensya, iniipit sa pantalan ang mga bigas para ipitin ang supply at pataasin ang presyo sa merkado. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Personal na pinakita sa media ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago ang daan-daang mga container na yan na punong-puno ng mga imported na bigas. Ilang buwan na raw nakatengga sa Manila International Container Terminal sa Port of Manila ang mga ito, pero hindi pa rin kinukuha ng mga consignee o importer. Napasugod tuloy sa Port of Manila kanina si Santiago nang sisihin ng Department of Agriculture ang mabagal umanong operasyon ng mga pantalan sa bansa. Dahilan kaya hindi raw mailabas ang mga inangkat na bigas sa merkado. Pero depensa ng PPA, mga consignee ng imported na bigas ang dapat hinahabol ng DA dahil ginagawa nilang bodega ang pantalan.
The fact na nandito na yung bigas, ready for release na at pwede nang ipamahagi sa merkado at hindi pa pinamamahagi, matatawag na nating hoarding yan.
Tansya ng PPA, halos kalahating milyong sako ng bigas o nasa 24 million kilos ang nakatiwangwang sa halos 900 container sa MICT at South Harbor.
Karamihan po dito sa mga consignees po na ito ay naghihintay lamang po na tumaas ang presyo ng bigas sa merkado bago po nila ilabas.
Sa dami ng nakatenggang bigas sa pantalan, naniniwala si Santiago na kaya nitong pababain ang presyo ng bigas kapag nailabas na ang mga ito sa merkado. Para maiwasan ang hoarding sa pantalan, pinag-aaralan ngayon ng PPA na doblihin ang penalty sa mga consignee na hindi agad kinukuha ang mga dumating na container.
Any cargo, libre ang storage yan within the first 5 days. Beyond 5 days, doon na nagkakaroon ng storage fee na 700 pesos na after 10 days ay additional 5,000 pesos ang penalty.
Limitado lang sa pagpapatakbo ng mga pantalan ang trabaho ng PPA, kaya aminado ang ahensya na wala silang habol sa mga importer na tinitengga mga bigas sa pantalan. Dahil dito, nanawagan ng PPA sa DA na maghigpit lalo sa mga consignee bago sila bigyan ng importation permit. Bilang babala sa mga pasaway na importer, isa sa publiko na rin umano ng PPA sa susunod na buwan ang mga pangalan ng consignee.
Starting October 1, makakaasa kayo that yung listahan will be provided to all of you sa media and it will be published regularly every month.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.